Kamusta po mga katambay? Si Kamanong po. Muli po sa Tambayang Makabayan. Ito po, yung isinusulong po ng Senado na 100 piso na dagdag aumento o sahod sa mga private empleyado natin. Ngayon po, <laughs> magkakaproblema naman daw po ng malaki. <laughs> Pakinggan po natin yung problema. Saka po natin komentuhan mga katambay. <laughs> Ito po, pakinggan po natin. Set up ko po.
Nagbabala ang Employers Confederation of the Philippines o ECOP na posibleng magkaroon ng epekto sa inflation rate ng Pilipinas ang panukalang aumento sa arawang sahod ng mga manggagawang Pilipino. Maaari umanong ipatong ng mga kumpanya ang magiging cost ng wage increase sa kanilang mga produkto. Dahil dito, asahan ang pagkakaroon ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin na makakaapekto rin sa mga magsasaka at iba pang sektor. Isinusulong ngayon sa Kongreso ang panukalang 100 pesos across the board increase sa daily minimum wage ng mga manggagawa. Pakinggan natin ang pahayag ni ECOP President Sergio Ortiz Luis Jr.
Yung mga kumpanya, ipapatong yung cost ng increase na yan sa produkto nila. Itataas ang bilihin. Eh, pag tumaas ang bilihin, eh, hindi naman na exempted yung mga farmers, yung mga tricycle drivers doon sa presyo na yun. Sabi sila, eh, wala naman sila paghuhugutan.
Nako, yan ang sinasabi ko mga katambay. Yan ang hirap, you know. Hindi pinag-iisipan din ng Senado yung plano nila. Napakalaking problema po yan dahil yung bibigyan mo lang ng increase, eh, ilang porsyento lang yon. Karamihan po sa Metro Manila pa, di po ba? Eh, tapos yung gagawin naman po ng asosasyon, lalo itong ECOP na ito, yung Employer Corporation of the Philippines, aba, eh, ipapataw. Yung idadagdag po ng Senado na sinusulong nila, eh, ipapataw naman po sa kanilang mga produkto. Eh, sino po ang kawawa nun mga katambay? Di halos buong bansa, buong mga mamamayang Pilipino ang magiging apekto. Eh, tapos yung sweldo <laughs> na 100 piso, eh, kulang pa yon. Di po ba? Halos wala rin eh, hindi solusyon, di po ba? Hindi solusyon yung ginagawa rin ng Senado dahil talagang kokontra eh. Kokontra yung mga negosyante natin, di po ba?
Dahil alam naman natin ang negosyo, di ba? Pagka ang mga negosyante tinaasan mo, eh bay, tataas din sila, di ba? Eh yung gasolina nga lang po, pagka tumaas, eh, tataas din ang negosyo nila, eh, di ba? Magtataas din sila, eh. Ganyan po ang mga negosyante, eh, di ba? Alam naman po natin <laughs> yun. Kaya po ang komento ni Kamanong, eh, mabigat at hindi solusyon ang ginagawa rin po ng Senado dahil tayo rin ang maapektuhan, di ba? Ang nakikita ni Kamanong, eh, ibaba nyo ang gumawa ng paraan ng Senado na ibaba ang mga produkto. Tumulong ang gobyerno dahil meron naman tayong asset, may pera tayo. Di ba? Ang lalaki ng pera natin na po pwede nating, ipantakip dito sa nagmamahalang bilihin, di po ba? Dahil nakikita naman natin, nilulustay nga lang po eh, di ba? Ang lalaking numero na natutuklasan sa Kongreso, di ba? Sa Congress, ng mga pera na kung saan-saan lang hindi maipaliwanag, kung saan dinadala, di po ba? Samantalang ito, kahit hindi ka magtaas ng sweldo muna, sa ngayon, dahil hindi pa naman kakayanin, dahil sa hirap ng buhay, nagtataasan ng bilihin, eh sana ibaba mo muna yung bilihin at gawa ng paraan ng gobyerno, saka tayo magtaas ng sweldo. Di ba ba? Eh, katulad niya, napakataas ng bilihin, sobra-sobra ang taas, tapos eh, magtataas ka ng sweldo, eh di babanatan tayo nitong asosasyon ng mga negosyante, etong ECOP na ito, di ba ba? Dahil gaano nga rin naman ikayo, kung halimbawa isang kumpanya, eh, ang manggagawa mo eh 1,000, eh napakalaking pera na nun, di ba? Para sa kanila. Na tapos may mga benepisyo pa yan, di ba? Hindi lang naman sweldo eh, di ba? <laughs> Kasi may mga bonuses pa yan, di ba? Kaya medyo nakakalungkot lang sa kagustuhan natin na tayo, hindi naman tayo against sa mga pagtaas ng sweldo dahil totoo naman na talaga yung sweldo nating mga Pilipino eh napakaliit ikumpara mo sa mga ibang bansa na talagang tumaas na yung mga kita nila. Sa kabila ng mataas na ang kita, eh hirap na hirap pa rin makaraos sa buhay. Eh tayo eh maliit na kita, tapos eh mahal pa bilihin, di po ba? Eh lalong nahihirapan tayong mga Pilipino, di po ba? Ang solusyon naman ng ating mga mambabatas, eh taasan ng 100 piso. Pero hindi nila naisip na sana solusyonan muna nila yung nagtataas ang bilihin sa ating bansa, di po ba? At nang yung 100 piso kung itaas, eh baka kayanin ng mga negosyante natin yon dahil mababa rin ang mga bilihin, di po ba?
At kakayanin nila yon, yung 100 pisong pagtaas. Dahil siyempre, mababa rin ang mga presyong aangkatin nila, di po ba? Mga kabayan, hindi po katulad niya, mataas lahat ang bilihin. Eh, tiyak na mataas din ang angkat nila. Di po ba? Kaya sa nakikita ni Kamanong, eh, malaking problema po ito sa ating mga kababayan, sa atin po, lahat, sa buong Pilipinas, di po ba? Pati po kasi Bisaya, Luzon, eh damay po sa lahat yan eh. Di ba? Pag tumaas na ang bilihin, eh buong Pilipinas, di ba? Eh di paano na lalo yung mga hindi naman nataasan ng sweldo. Yung sinasabi nga po ng balita, hindi naman kasama sa pagtaas ng sweldo yung mga tricycle driver. Di ba? Yung mga taxi driver, you know? Lahat ng driver, di ba? <laughs> Lalo naman yung nagtatrabaho lang ng mga ano lang, na under the table lang, di ba? Yung mga trabaho ng mga karpentero, yung mga, di ba, tubero, na hindi, wala namang kumpanya, mga self-employed, di ba? Mga medyo mabigat, tas biglang itataas din ng bilihin, nagbabala ng mga negosyante nga ng itong Employer Corporation of the Philippines, di ba? Kaya ano po sa tingin nyo mga katambay? Kayo po, ano po masasabi nyo dito sa, you know, ganti? Ganti naman ng mga korporasyon doon sa plano, di ba? Sumagot na sila eh. Pagka natuloy nga naman, nasa ibatas, eh, mapipilitan din sila na bawiin din nila yung kanila itataas at idadagdag sa presyo nga ng bilihin na tayo kawawa. Tayo, hindi tayo nataasan ng sweldo, <laughs> pero itataas naman ang bilihin, di lalong napakasakit nun, di ba? Napakabigat. <laughs> Tumaas ang bilihin eh. Hindi mo na nga maabot yung presyo ng bigas eh. <laughs> Dadagdagan na naman, di ba? Ay nako, only in the Philippines. <laughs> Muli po mga katambay, yan lang po ang ating munting komento. Kayo po, magkomento rin po kayo. Pwede po kayong i-message nyo po kung ano po ang masasabi niyo po dito sa ating napag-usapan ngayon, <laughs> mga katambay. Muli po, si Kamanong po, dito po sa nagtataas ang bilihin <laughs> ng ating bansa at ang 100 piso na solusyon ng mga senador. <laughs> Muli po, si Kamanong, mahalin natin ating bansa kahit nagmamahalan ng bilihin. Paglaban natin, may pag-asa pa. Babangon pa tayo. Paalam. Bye-bye.